Napansin ko naging sobrang weird siya after ng pangyayari niya. Madalas siya magkulong sa kwarto at nandun lang buong maghapon. Minsan pumupunta pa yun sa dagat para lang sa sunrise. At bumabalik din siya doon kapag sunset na. Pero kapag tinatanong ko kung bakit niya ginagawa yun, hindi raw niya alam kung bakit niya ginagawa yun.
Yan na, na-text ko na. Online na. Ano? Wala. Sige na! Sige na. Bye-bye.
Nandito na po order nyo! Sige po, alis na po ako ha!
May nag-e-emote.
Ayoko yung nangyayari sa swimming career ko.
Habang may isang kinikilig.
Baka kung anong sabihin ng mga tao na hindi ako gentleman dahil yung lady hindi ko tinulungan.
Tinawag niya akong lady.
Uy! Oh.
Yung puso ko. Kumalma ka na. Maririnig niya yung tibok ng puso mo.
At talagang may follow-up pa, ha?
Do you like Messi? Pick up line ko kaya yun. Ang guys, interesado sa mga girls na parehong interes sa kanila.
Doc, do you like Messi?
Weightlifting Fairy after a love